Kaya mga boss, at araw ngayon ng Friday, May 31, 2024. Dito tayo sa Kawit, Cavite. Ayan. At kukuha tayo ng panibagong service. Mukhang mga ka-brand new na tayo. Ah. Ayan oh, yung mga boss oh. Mukhang yun yung nakapila. Parang sa atin yung isa dyan ah. Suzuki Carry UV. Yan. Yan ang kukunin na natin. Kaya nga ba, samahan niyo ako at papasok tayo. Hanapin natin si Sir Mark. Yan ang ating na nag-assist dito. Ayin din natin dito sa Cavite, Kawit. Okay, tara, let's go, samahan niyo ako. Ayan mga boss, at nagpipirma na tayo ng mga... Ayan na. Ayan si ating si Bunso at si Panganay, ayun. Nagdayo pa ng laro. Oh. <laughs> Ayan. Update ko kayo pag na-release na natin yung kukuha na natin na sasakyan. Let's go.
Sabihin mo yung dalawa. Hi muna. Say hi.
Yung may ano siya? Meron siya. Naka-ano rin ayun sir. Pwede na yun sa warranty booklet lang naman. Yan ang mga
Yan o, makapal-kapal na papel to. Yan. Yan nga pala si Sir Mark. Yan ang ating
Welcome to Suzuki.
ahente dito. Yan o. <laughs> Ito yung ating kukunin. Yung Carry UV.
Carry UV. Sige sir, pasay.
Eh, dito to, ano ba to? Cavite, ano to?
Suzukicawit.
Oh, Suzukicawit, Cavite.
Opo.
Pipirma na ba tayo dyan?
Opo, sir.
Ayan, si ma'am, ang ating tumulong dito sa Suzuki. Anong pangalan niya, ma'am?
<laughs> Araw po.
Ayan. <laughs> Sa mga magtatanong dyan, oh, inquire na kayo.
Vlogger pala kayo, sir, ah.
Lalagay natin yung contact ni ma'am tsaka ni Sir Mark.
<laughs> Ah, thank you po.
Yan, Sir Mark, lalagay natin yung contact dito.
Opo.
Suzuki ng Kawit, Cavite.
Yun, thank you po.
Yan.
Hi po.
Daming pirmahan. <laughs>
Shout out, shout out.
<laughs> 960.
Lumalaki ng project eh. Ang dami ng tao.
No, sir. Paano yan, sir? Pangatid nyo ng tao yung mga yan?
Ha?
Papangatid nyo po ng mga tao?
Mga project, kung may kakargahin ng mga materyales, mga tao, pwede. Pag may project na bago, ihahatid. Pag magdi-deliver ng materyales, bibili sa hardware.
Ito yan, sir.
May check ba to? Ay, ito may check naman ah.
Bumakat ba, sir, yung check?
Ito.
Yan, sir.
Oo. Isa pa. 1, 2, 3. Ayan mga boss, release na namin yung sasakyan. Okay. Thank you kay sir at kay ma'am. Ayan o.
Sir.
<laughs> Ayan, tinulungan tayo ni sir at saka ni ma'am.
Congrats, sir, sa bagong
<laughs> Ayan. Okay na. Okay.
Ayan, kasya-kasya dito yung plywood natin. Wala na tayo isipin. Ang balak ko nito, palalagyan ko ng stainless na tapaludo. I-ano natin, re-register natin ng stainless sa tapaludo. Okay. Yes. Tapos dito niya, yan, ang lawak oh. Luwag na luwag pa yung plywood dito mga boss. Eh, Suzuki, ano na. Dito na. Yun, no? Ito yung mga tools. Kompleto, no? Yung tools niya. Ano na tayo? Ano to isa?
Sa wind yan ay sa init.
Ayun, ito iba palang lalagyan. Yung mga tools nandito rin. Okay. Yan mga boss, at re-release na natin itong Suzuki Carry UV. Ayan, oh. Okay na. At brand new na. Kinuha na natin para wala na tayong iisipin. Okay. Yan, no? Gagasolinahan muna. At pauwi na tayo ng Calamba. Dito tayo sa may Kawit, Cavite. Si parang Jerome nag-drive. Pag uwi natin, ako na magda-drive. Tapos yung kotse na pula, eh siya naman na magda-drive na pauwi. Sa Santo Tomas siya, kami nga Calamba. Yan, no? Gagasolinahan muna. <laughs> Ngiting tagumpay eh. <laughs> Ram, doon mo na doon, sa kanto.
You are on the best route despite heavier than usual traffic. You should reach your destination by 6:58 p.m.
Konting. Thank you po, ma'am. Pinipina eh, konting-konti eh. <laughs> Tara, gasolinahan muna yan. Hindi kang pa sa bitana na Jerome, gadya na lang sa poste eh. <laughs> Okay. Kaya mga boss, at na-release na natin yung Suzuki na Carry UV natin. Ayan, ang dami pa oh. Thank you kay ma'am at kay sir na nagtulong sa atin dito sa pag-release ng ating Suzuki. Yan, tirahan nyo na. Okay, dito tayo sa Kawit, Cavite, mga boss. Ayan oh, nagasolinahan lang at pauwi na tayo ng Calamba. Abutin tayo ng gabi. Time check natin ay ano na. 6:03. 6:03 na ng hapon. Okay. Siya, hanggang dito na lang at update na lang namin kayo pag ano na. Pauwi na tayo. Mga boss, ayan, nagamit na natin si Suzuki Carry UV. At sabi daw, check upin daw natin kung may Garalgal yung manubela niya, pwedeng ibalik bukas. Kaya matetest drive natin. Mga 52 km tayo, Awit Cavite to Calamba, Laguna. Okay? At niya, gamit ni Pare Jerome yung kotse natin na pula, siya nagda-drive. Yan mga boss, at dito tayo sa express na ngayon. Yan, nabibinyagan na natin yung ating bagong Carry UV. Okay. Yun, no?
Abot na ng gabi.
Ang takbo na natin na nasa 70. Nakakinta na tayo, pero di pa sagad. Okay. Sabi niya na, malapit na tayo sa Calamba, Laguna. Malayo din biyahe, may isang dalawang oras yata inabot tayo ngayon, ano eh.
Oh. 7 tayo umalis eh.
Eh, 7 tayo malis daw, 6:30.
6:30.
Ano na, video mo na. Yun, no? Sarap gamitin mga boss. Smooth na smooth. Tahimik yung makina niya. And then yung manobela, walang garelgal. Iba talaga ang dating pag brand new ang kinuha.
Hindi kita
Okay. Isa. At malaking tulong to para sa ating project at sa mga tropa ng JHAY Uragon. Gawa ng ano mga boss, di mahirapan pag pupunta sa ibang project. At least meron tayong isang multicab at nagagamit din. Yung bagong bili naman natin na motor na TMX, sidecar na lang iniintay ko noon. At para makabitan ng sidecar at magamit ng ibang tropa. Dahil nahirapan yung iba pag magkakarga ng ibang mga gamit o simento or anong materyales. Yan, ngayon di na sila mahirapan. Okay? Mga boss, at maraming maraming salamat sa walang sawang pagsuporta ninyo. And then unang-una sa Panginoon, pangalawa sa YouTube channel or sa mga social media. Yan, pinasok natin. At yan. At kung hindi dahil di sa social media, wala tayong ganito ngayon. Dahil siyempre dyan tayo nagkakaroon ng client sa social media lang, sa Facebook page and then sa YouTube channel. Okay? Maraming maraming salamat ulit. At naabot na tayo ng gabi. Dito tayo sa Express pa rin. Pabiyahe tayo ng Pakalambana. At bukas tatalakayin na lang natin to mga boss, itong Suzuki Carry UV. Yan. Okay?
Kung binuksan mo yung ilaw niya, kita sana yung mukha mo.
Hindi kita yung mukha mo, hindi rin eh.
Yun, no? Nagutom. Kaya nga boss, nagutom muna kami. Time check natin, alas 9 na ano. Mga alas 9 na ng gabi. Ayan, oh. Doon sana kami sa Jollibee. Kaso walang parkingan. Doon muna kami. Kain tayo. Nagutom na. Kawa kanin. May bulalo. At si Parang Jerome, yan. Didiretso na yan sana sa Batangas, sa Santo Tomas. Kami, nandito na rin kami sa Real ng Calamba. Pauwi na rin kami ng Calamba. Update ko na lang kayo sa next upload ko. Yan. So ayan, ganito na lang. Kain muna tayo. Bye-bye, bye-bye, bye-bye. Ingat, ingat.
Ito pong JHAY Uragon Vlog, napakaganda po ng channel na ito, no? Tungkol po ito sa construction. Actual construction po ang channel na ito, no? Pag pinanood nyo po ito, panalo po kayo sa channel na ito. Napakaganda po ng mga video niya. Lalo na pong magaganda, no, yung mga iba't ibang design niya. Kakaiba po yung mga iba't ibang design niya sa mga kisame. Subukan nyo pong panoorin JHAY Uragon Vlog na ito. Matutuwa po kayo pag pinanood nyo po yung mga video niya. Maraming salamat po.